Hindi siya nakaunted. Mga tuldok.
Mga tuldok. Dito na ngayon bitaw. Lumapit na.
Ayop.
Mga tuldok.
Yan, daming labuyo yan dito.
At binigyan mo isa-isa.
Ano?
Ayan. Basta may nagayan. Papalapit na mga bitaw, mga tuldok.
Guys, tapos na lugon.
Ay, patay nagapangal.
Mga panalpok.
Ayan, pamilya.
Ayan.
Masyado siyang wild. Grabing wild mo daw.
Ito yung puti yung paa, yung isa, di ba?
Oo.
Ito yung paa. Ito yung paa niya. Nag-itlog na.
Pakain niya ba yan para sa mag-itlog? Oo. May isa pang tama mo. Bata kang isa tao. Ay, nandito nagbabalik ang vlogger na si Junel.
Ito na yung isa. Yan.